Mga idol, nanganak yung alaga natin. Yung, yung isa oh. Ito. Ay, matay na ata. Ito mga isa mga idol ba oh. Nanganak na. Eh pala yung lumabas doon kanina. Oh. Palanganin pa to. Lumabas na ang anak niya mga idol. Aray. Ay, ano to? Ay, lamig. Nanganak. Ay, buhay pa. Buhay pa mga idol. Eh, survive natin mga idol. Survive natin. Buhay pa to. Nanganak. Dalawa yung anak mga idol. Ayan natin. Ayan mga idol oh. Nanganak na yung alaga natin. O yun. Alisin natin yung ano. Yun, yun. Yun. Ayan mga idol. Ay, salamat Lord. Salamat. Salamat Lord. Ayun natin. Alisin natin yung ano niya. Ayun. Nanganak na ang alaga natin mga idol. Dalawa yung anak niya. Kaya pala ayaw umalis yung kina. Dinala ko rito eh. Nanganak dito. Ayun. Ayan natin yung ano niya. Alisin natin yung sa bunganga. Yung ano niya. Ayan. Ayan. Ayun. Ayan, ayan. Ayun. Hmm. Kaya na idol. Nanganak na. Salamat Lord. Salamat. Nanganak na. Ito yung isa. Yung isa. Parang di man na ano ng anak na mga idol ba? Hey, salamat. Thank you Lord. Nanganak na. Nga, puno ng ano mga idol oh. Tingnan natin. Alisin natin. Para makahinga. Ayan, sa ilong niya. Ayan. Ayan. Ayun, nakahinga na mga idol. Nakahinga na. Kaya pala maingay siya mga idol. Umiyak-iyak siya rito. Dinala ko pa naman dito sa ano. Mm. Mm. Mga anak na pala. Mm. Ay, ayan mga idol, no. Mm. Yan. Ito, ayan natin idol. Baka maano yung pluputan yung ano niya. Yan. Dirapan me. Ayan. Hmm. Dalawa yung anak niya mga idol. Ayan. Thank you, thank you. Thank you Lord. Buti na pumunta ako mga idol dito ba. Hindi ko napunta sana. Maano sana isa to. Napluputan pa ng ano niya. Lamig-lamig eh. Yung niya. Uh. Yan natin para makahinga. Ayan. Ayan mga idol. Ay, salamat. Salamat Lord. Yung anak na yung laga natin mga idol. Dalawa. Yan natin yung ano niya, ilong. Ayan. Kaya pala maingay mga idol. Ayan natin. Ayan. Kaya pala maingay siya. Ayan. Ang anak na mga idol. Dalawa yung anak ng ano natin. Ayan. Thank you Lord. Thank you. Hmm. Ayan. Kaya pala ma umingay si mga idol. Buti pinuntahan ko rito. Dinala ko pa naman dito yung ano ko idol dito ba oh. Tinali. Kaya kininawi nihila ko parang ayaw umalis dun sa silungan nila. Ayun pala mga anak na siya. Buti mainit ngayon. Nanganak na ba? Nanganak. Kaya pala umiyak eh. Buti na ano na idol oh. Nanganak na. Alaga natin. Thank you Lord. Dalawa yung anak. Oh, buti napuntahan ko eh. Napuno, anong isa eh? Mahina na ano. Puno na lamig ba?
May lilim naman dito eh. Ba mamaya. Mahina nga yung isa. Mahina oh. Buti nga napunta ko eh, kaya pala umiyak eh. Napuluputan ng ano, ng lamig yung isa. Ayan. Kaya pala ayaw umalis doon eh. Hinila ko eh. Nanganak na pala. Yan oh. Uy, nanganak na.
Ah, ilang bara, ilang lalaki?
Dalawa nga yung anak eh. Eh wag, di ko pa na ano. Malaki itong isa oh. Yung una lumabas.
Malalaki oh.
Laki oh. Tangkad.
Malaki.
Yung isa, buti, buti itong isa na ano ko pa eh. Survive ko pa eh. Hindi na huminga eh. Inano ko yung buhanga niya, inalis ko yung lamig. Puno ng ano eh, nabalutan pa eh.
Lalaki itong isa na to.
Dito no.
Hmm.
Ewan ko yung isa na to, mahina na to.
Babae.
Oh, babae. Babae itong isa. Mahina.
Lalaki at sigurado.
Malaki itong isa oh. Ayan mga idol, nanganak na yung alaga natin mga idol. Inano ko nga yung ano niya eh, ilong eh. Nabalutan ng ano eh.